Hello everyone, ang topic natin ngayon is about, uh, all about derivation. Okay, ano ba pag sinabi nating uh, derive, no? Nagdi-derive tayo dito ng formula. Actually, ang pinaka-topic natin dito na ituturo ko sa inyo is kung paano mag-derive ng mga basic na equation. Okay? So, ano yung mga unang-una nating i-analyze, no? Okay, so para mas maintindihan natin, magbibigay tayo ng example. Okay, let's start with the addition and yung sa subtraction. Okay, so anong ibig sabihin ko dito, ano? So, example tayo, number one. X plus, uh, five is equal to seven. Okay? So, find the value of x. Okay, ano daw yung value ng x? Ang ibig sabihin is, ano daw yung number na po pwede mong ipalit? Ano yung pwede mong ipalit sa x para magbigay ng, kapag nagdagdag ka ng five, ang ibibigay sa yung sagot ay seven. So, in the simplest way is, ano yung value ng x kapag dinagdagan mo ng five, ang sagot ay seven. Okay, so obviously, kung iisipin mo, two plus five, no? two plus five is equal to seven. Kasi two plus five is equal to seven. Yung value ng x mo is equal to two. Okay? So, pero merong way para masolve natin yung two. Bakit two, no? Yung kasing two, inanal-, inanalyze lang natin, ano, sa isipan natin na two plus five is equal to seven. Okay? Pero merong way dyan na proper way of solving para mapalabas natin yung value ng x. Okay? So, dito na papasok yung pag-derive ng formula, no? Okay? So, kapag ganitong addition, ano, so wala naman kayo nakitang multiplication dyan. Puro add yan, no? Add, pwede ding, uh, minus, ano. So, ang unang-una natin gagawin is ililipat natin lahat ng value sa kabila. At ililipat natin yung lahat ng value, ah, lahat ng variable naman sa kabila. Yung value natin dito na given is five at seven. Okay, so fixed na yan, ano? Constant yan. Kumbaga, yan na yung given mo. five, yan na yung given mo, seven. Okay, so ang variable mo dito is x lang.
Okay, so ito yung hahanapin mo ngayon. So yung variable kasi is something na hinahanap mo na kung saan meron siyang equivalent na value, kung saan equivalent na number din ng value para makomplete mo yung equation at maging balance yung equation. Okay, so kagaya ng sinabi ko dito sa example natin, ano, yung, yung equation natin ay dapat balance. Kung ano yung dami mo dito, ganun din yung dami mo dito. Okay, so para balance yung equation mo. Okay, so let us proceed na sa solution niya. Okay, so ang sabi ko, ililipat, pagsasama-samahin natin lahat ng value, pagsasama-samahin natin lahat ng variable. Dito sa example na to, ang gusto ko, yung lahat ng value, pagsasama-samahin ko sa right side. Okay, dito ko siya pagsasama-samahin. Ito yung equal natin. Ito yung taga-balanse natin, ano? Okay, dito ko lahat pagsasama-samahin lahat ng value. Dito ko naman pagsasama-samahin lahat ng variable. Okay, so ang variable lang naman natin dito is isa, x lang. Okay, so dito ko ilalagay lahat ng value. Dito lahat ng variable. Okay, so paano ko gagawin yun? So ililipat ko tong five dito sa kabila. Diba? So paano ko gagawin ulit yun? So kapag nilipat mo to, magiging negative five siya, diba? Pag transpose mo dito, magiging negative five siya. So magiging siyang x equals to seven minus five. So natitira mo na lang sa kabila is variable na lang na x. Dito na lang is value, ano? Okay, so pwede mo nang ma-solve si x ngayon. Okay, so isa pang proper way natin kung bakit nagiging negative ulit kapag nililipat, ano, ano ba yung five, nilipat mo sa kabila, nagiging negative. Kasi ganito ang nangyayari. So para, para maalis mo tong five, ililipat mo sa kabila. So ang proper way is, magsusubtract ka dito ng five. Kasi bakit tayo nag-subtract? Kasi para maalis mo yung five dito sa part na to. No? Kasi plus five minus five is equal to zero. So zero na siya. So wala na siya dyan. Okay, so ngayon, nagbawas ako dito ng negative five. Magbabawas din ako ng negative five dito sa kabila. Bakit? Kasi nga, gusto ko balance yung equation. Kung ano yung dami ng binawas ko dito sa kabila, ganun din ang dami ng ibabawas ko dito sa kabila. Okay, para equal. So matitira na lang is x dito kasi x plus zero is equal to x. Okay? So x na lang. So seven minus five. So ang x mo ngayon is seven minus five is two. Okay, so napalabas natin yung value na two. Okay, so ganun ang tinatawag na pag simpleng basic na, no? Basic na pag-derive ng formula. Derive ng formula natin.
Okay, so meron tayong formula na sinet up, no? Actually, basic, actually dito sa part na ito, nag-derive tayo sa mismong equation. Okay, so yung equation natin kasi ito. So dito tayo nag-derive. Uh, pag sinabi naman nating formula base, halimbawa, uh, kunwari sa ano, sa electronics, no? Kunwari sa electronics, meron tayong tinatawag na Ohm's law. So ang formula dun is V is equal to I times R. So paano mag-derive ng formula? So ang kunwari, pahanapin naman natin is I. So i-divide natin both sides sa R. So dinivide natin both sides sa R, no? Kasi gusto natin balance yung equation. Nag-divide ako ng R dito, magdi-divide din ako ng R dito. So makakancel to, matitira na siya V over I is equals to I. Okay? So ganun ang tinatawag na derive sa base sa formula base. Dito naman nag-derive tayo base sa ating um, equation. Okay, napalabas natin is, uh, is x is equal to two. Okay, for example, next is x minus five is equal to three. Okay, ano naman daw yung value ng x na ila, na value ng x para pag binawasan natin ng lima, magiging tatlo yung sagot. Okay, so ganun ulit, pagsasama-samahin natin lahat ng value at ng variable. Okay, so ililipat ko sa kabila. Gusto ko dito ko ililipat. Okay, so x. So transpose na natin, no? X. O kaya gawin natin yung way talaga, no? Ililipat ko to. So para maging zero to, mag-a-add ako ng five, no? Is equal to, nagdagdag ako ng five dito, magdadagdag din ako ng five dito. Okay, so magiging zero na to, matitira na lang siya ay x. So three plus five is eight. Okay? So ibig sabihin yung x mo, eight, no? eight minus five is equal to three. Okay, eight minus five is three, three is equal to three. Okay, so tama. Okay, so ganun lang ang pag-derive ng ating uh, dito sa example natin, no, sa equation natin. Okay? So, the next thing is, paano naman kapag naka-multiply, no? So, meron na tayong add, meron na tayong subtract. Paano pag naka-multiply ba? two times x. Okay, so ganito gawin natin. Yung that kasi is considered as multiplication, no? Okay, so gawin niya. Ah, ganito na lang. two times y naman ang gamitin natin. Is equal to six. No? Yung two naka-times sa y is equal to six. Ano daw yung, ito gawin natin multiplication to, no? Multiplication, ano? Ano daw yung ita-times mo sa two parang lumabas is six. So kapag iisipin natin, two times three is equal to six. So three, three yung value ng y.
Okay, so paano natin palalabasin na three? Okay, so back tayo sa ating tanong, no? two times y is equals to six. Now, kapag ganito, hindi tayo pwede mag-transpose, no? Kasi multiplication ito, under multiplication na to, multiplication, to, division na to. O, ibang process naman to. So, dito, walang transposition na mangyayari. Dito is, i-divide natin or i-multiply natin. Okay? So, now, anong gagawin natin para maalis natin yung y dito? Or I mean, yung two. Kasi lilipat natin yung two sa kabila eh. So, paano natin gagawin? Hindi tayo pwedeng mag-transpose kasi nakamultiply siya sa y. Okay, so ang gagawin natin is di-divide natin. Okay, kasi kasi yun ang proper way kapag ganitong uh, multiplication division. No? So, i-divide natin sa two. O ngayon, nag-divide ako ng two dito sa kabila, dapat magdi-divide din ako ng two dito sa kabila kasi nga, dapat balance yung equation ko. Okay, so two divided by two is equal to one. Di ba? Uh, one times y na lang siya is equal to six divided by two. So, ang sagot mo is three. Okay? So, one times y is equal to y. So, ang y mo is equal to three. So, bakit daw one times one, one times y is equals to y? Parang ganito lang yun eh. three times one. O, any number na imumultiply mo ang sagot sa one, ay sorry, any number na imumultiply mo sa one, ang sagot is yung uh, number, no, bago mo i-multiply sa one. Okay, ito, three, nakamultiply siya sa one, ang sagot mo is three. O, four times one, sagot mo is four. Again, eh, kung variable yan, x, x times one, eh, sagot mo is x. O kung y, y times, uh, y times one, ang sagot mo is y. Okay? So, y times one is equals to y. So, y is equal to three. So, tama, no? Napalabas natin yung three na sagot. Okay, so ganun lang ang pag, um, pag ano, pag uh, di-derive. Okay? So, next is, ito, may multiplication tayo na example. Uh, two divided by, uh, gawin natin, twelve divided by four, ah, sorry, twelve divided by x, na gamitin natin, ano, is equal to four. So, kung ano daw yung value ng x na kapag nag, uh, ano, uh, yung twelve mo, i-divide mo sa x or yung value, walang ibibigay sa'yo yung sagot ay four. Okay? So, kung i-analyze natin, ang sagot is twelve divided by three is equal to four. So, three ang value ng x mo. So, paano natin mapapalabas yun ulit? Okay, so dito is division to, no? Okay, so now, ang una natin gagawin is, mas maganda kung i-rewrite natin ito ng twelve divided by x. Okay, so twelve, pwede mo siyang isulat na twelve over x is equal to four.
Okay? So now nga, i-derive natin ulit. Pagsasama-samahin natin lahat ng, ng value ng lahat ng variable at lahat ng value. O, yung given value, yung fixed natin, yung constant natin. Okay, so paano natin gagawin? Una, ayusin natin yung x natin. Okay? So gusto ko itong x na to, ililipat ko dito sa kabila. No? So ang gagawin ko is, mag-multiply ako both side sa x. No? Mag-multiply din ako ng x dito. Nag-multiply ako dito, nag-multiply din ako dito. So magiging na siyang x times twelve over x is equal to four times dx. Okay? So itong x mo, pwede mong isulat yan ng ganito. Itong x times twelve over x, pwede mo siyang isulat na x times twelve over x. Diba? Tapos four times x. Okay. So ngayon, yung x mo, makakancel yan kasi x over x is equal to one. So magiging siyang one times twelve. Tapos matitira na lang dito four times x. So one times twelve is equal to twelve. four times x is simply four x. O ngayon, ano sunod mong gagawin? Kasi yung nangyari, yung four mo, may x. So, dapat ang gusto mong mangyari lahat, dapat variable lang to. Walang constant, no? Ang gagawin mo, i-divide mo sa four para mawala. I-divide mo sa four. Nag-divide ka dito ng four, mag-divide ka din doon. So, magiging siyang four over uh, four. So, four divided by four is equal to one. So, magiging siyang twelve over four is equal to one times x. Okay, so twelve divided by four is equal to three. So, one times x again is simply x. Okay, so ibig sabihin yung x natin is equal to three. So, tama, no? Napalabas natin na x is equal to three. Okay, so ganun lang naman ang simpleng pagdiderive na tinatawag. Ano? So, may mga iba pang, uh, may mga iba't iba pa kayo may encounter na mas uh, higher math, higher formula na kung saan may mga may mga rule ka na susundin, okay, sa pagdi-derive ng formula. Okay, so yun. So, ito lang yung pinaka-basic natin, ano. Kung meron kayong mga gustong itanong, so pwede kayo magtanong. Kung meron akong na-miss na part, so pwede nyo ring i-comment kung ano yung pinaka uh, comment nyo and uh, para mas maitama natin, ano. Okay, so yun.